Natupad na nga ang matagal ng wish ni Gladys Reyes na makapag-hula hoop sa iba't ibang bahagi ng London. Nandun pa si Gladys dahil balak pa niyang puntahan ang iba't ibang tourist spots sa United Kingdom para makapag-hula hoop. Tuwang-tuwa siyang binalita na nakapag-hula hoop na siya sa Abbey Road, sa Tower Bridge at sa tapat mismo ng Buckingham Palace. Sabi pa ni Gladys na isakatuparan ko dito sa London ang aking magiging Gladys Knight, yung pagiging concert queen, pero hula hoop concert queen. Sabi pa niya, actually hindi ko na napack ang aking hula hoop kasi mabigat talaga yung hula hoop. Pero luckily, meron palang naghuhula hoop dito sa mga kababayan natin. So yun nga, sila mismo ang nag-provide ng hula hoop ko. So sabi ko talaga, parang isa sa mga wish ko ay makapag-hula hoop sa iba't ibang iconic spots sa London, tulad ng Abbey Road. Soon, I will be posting also sa mismong Tower Bridge o tinatawag nilang London Bridge sa Pilipinas. Pero actually, Tower Bridge ang tawag nila doon. Tapos nag-hula hoop din si Gladys habang nasa background ang Buckingham Palace. Mga ganun ang gusto niya. So mga kaibigan, hanggang dyan lang muna ang ating showbiz balita sa muli. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood.